I could go and read your mind. Think about your dumb face all the time. Living in your glass house, I'm outside. Uh, looking in her big blue eyes. Did it just to hurt me, make me cry? Smiling through it all, yeah, that's my life. You're an idiot. Now I'm sure. Now I'm positive.
Wala sa edad ang iyong kakayanan. Lahat yan kaya nating gawin. Lahat yan kaya mong uh, malampasan. At walang magagawa ang mas matanda sa iyo na hindi mo kaya. Ang mahalaga ay magtrabaho ka, magsipag ka. At pag ikaw ay nadadapa or nagkakaproblema, ang importante is bumangon ka at magpursige. Po, pag magaling po talaga ang leader, pag dynamic po ang leader, makikita niyo kung anong magandang maidudulot niya ito sa isang lungsod. Ang Valenzuela po ay isang inspiration po sa amin sa Las Piñas dahil makikita naman natin na ang dami niyong mga magagandang eskwelahan, magagandang programa, magagandang pasilidad, at higit sa lahat, marami pong taga-Valenzuela na talagang nagpa-participate para lalong pagandahin at paunlarin ang Valenzuela. Makakaasa po kayo na kahit saan man po kami pumunta, ako makapunta, ay talagang I will always be inspired by Valenzuela. And susikapin naming tularan ang inyong magandang example. Not just your beautiful facilities, not just these schools, and not just the nice things that lie ahead, but higit sa lahat, sana ang aming mga estudyante and our future generations will be as capable, hardworking, dynamic, and dedicated as you.
Thinking she's so cool. Kicking back on your couch, making ice.